Meme Vice, shinout out ng Jowapao. It's Showtime, napag-usapan din ang Eat Bulaga. Dabarkads Maine at Singing Queen Anne, nag-showdown. Dabarkads Carren, biglang nagulat at nabigla sa sinabi ni Ryzza. Isang masayang araw na naman nga para sa mga legit Dabarkads, dahil sa mga nangyari sa Eat Bulaga, na talaga namang kinatuwaan ng lahat. Gaya na nga lang ng tila isang showdown ni Dabarkads Maine at Singing Queen Anne, sa segment na Peraphy. Na talaga namang muling naghatid ng kasiyahan at good vibes sa mga manunood. Pero bago nga nangyari yan, ay pinapili ni Bossing ang mga experts ng Peraphy na sina Carren, Ryzza at Allan K. Kung saan, ay si Singing Queen Eunice ang pinili ni Ryzza, at si Carren naman ang pumili ng isa pang Singing Queen na makakaswitch ni Singing Queen Eunice. Pero, makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Carren dito, matapos niyang akalaing siya ang pinili ni Ryzza, na makakaswitch sa kantahan ni Singing Queen Eunice, na makikita ngang nagulat ito at tila nabigla nga ito. Kaya naman natawa na nga lang din ito, nang maisip na hindi pala ito ang ibig sabihin ni Ryzza. Makikita din nga ang nakakatawang naging reaksyon dito nila Allan K at Ryzza. Na kahit nga sina Maine at Miles, ay makikita ang mga nakakatawang naging reaksyon dahil kay Carren. Kaya naman, ay makakabasa ka rin ng mga nakakatawa, at mga positibong comments ng mga netizens patungkol dito. Na syempre, ay kayang-kaya din naman ito ni Dabarkads Carren, o ang mga ganitong on-the-spot na pagkanta. Samantala, dito nga, ay ang pinili ni Carren na makaswitch ni Singing Queen Eunice sa kantahan, ay si Singing Queen Anne. Na syempre, ay mga game na game din naman sa hamon sa kanila ng mga Dabarkads. Na kung saan nga, ay ang kinanta ni Singing Queen Anne, ay ang kinanta naman ni Singing Queen Eunice. Pero, dahil kilalang laging ginagaya ni Maine si Singing Queen Anne, na laging ang kinakatuwaan ng mga netizens, ay sumama nga ito sa performance ni Singing Queen Anne, at muli nga itong ginaya, sa pinakanakakatawang paraan. Dahil kuhang-kuha nga ni Maine, hindi lang ang mga galaw ni Singing Queen Anne, kundi pati na rin ang mga ginagawa, at mga sinasabi nito habang kumakanta.
Na talaga namang muling kinatuwaan, at naghatid ng good vibes sa mga manunood. Na mababasa pa nga ang ilan sa mga comments ng mga netizens dito. At dahil hindi naman nga kasamang kumanta si Singing Queen Anne, nang pinakilala sa Peraphy player ang mga Singing Queens, dahil siya ang nakapwesto sa mga card, ay ang kinanta na lang ni Singing Queen Eunice dito, ay ang mga kinakanta o paboritong kantahin ni Singing Queen Anne. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ginaya pa nga nito ang pagsigaw ni Singing Queen Anne, at ang galaw din nito, na kinatuwaan din ng mga netizens. Na matatandaang, si Bossing ang nag-umpisa, na mag-switch ng mga kanta ang mga singing queens, para ma-challenge naman ang mga ito. Dahil bawat isa kasi sa kanila, ay may iba't ibang style at genre sa pagkanta. Samantala, shinout out naman ng Jowapao si Meme Vice, live sa Eat Bulaga. Nangyari nga yan, sa segment ng Eat Bulaga na Sugod Bahay Mga Kapatid, kung saan ay naghahanap sila ng mga batang makakasama sa pangatlong barangay cinema ng Eat Bulaga. Dito nga, ay ang unang contestant ay si Scarlett. At dahil singing ang talent nito, ay naitanong nga sa kanya dito, kung sino ang paborito niyang singer. Hanggang sa ang sinabi nga nitong favorite niyang singer, ay si Vice Ganda, o si Meme Vice, na host ng kabilang noontime show na It's Showtime. Dahil nga dito, ay shinout out nga nila si Meme Vice, na kaibigan din naman nila.
Shout out! Shout out, Meme!
Na kahit nga ang batang contestant na si Scarlett, ay masaya din ginawa ang pag-shoutout at pagkaway kay Meme Vice. Matatandaang, hindi na naman bago para sa mga Dabarkads, na i-shoutout si Meme Vice, na matatandaang, minsan na ring binati ni Boss Joey at ng mga Dabarkads si Vice, noong birthday nito. Na kung saan, ay nagpasalamat pa nga si Meme Vice dito, dahil sa ginawa ng mga Dabarkads na i-greet siya sa kanyang birthday. At naulit pa nga ito, kung saan ay shinout out naman nila ang It's Showtime, at maging ang mga madlang people, noong nakaraang taon din. Pero, matatandaang, nito lang ding July, July four, ay nabanggit naman ni Meme Vice ang Eat Bulaga, o ang Bulaga, habang nag-iisip sila ng babagay na apelyido dito ni Ace.
Na kung saan, ay ang sinabi nga nito, ay ang Ace Bulaga. Pero, sagot naman ni Vhong, na Showtime ang apelyido nito. Pero nang muli na nga itong ulitin ni Vice, na dapat daw ay may lambing ito, ay ang sinabi naman ni Vhong dito, ay Bulaga, o Ace Bulaga. Na makikita pa nga ang mga nakakatawang mga reaksyon nila dito, lalo na si Kim Chiu, na tila hindi nga kinaya ang nangyari. Dahil Showtime ang sinabi niya, pero Bulaga naman ang sinabi ni Vhong. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments ng mga netizens sa nangyaring showdown ni Dabarkads Maine at Singing Queen Anne sa segment na Peraphy. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?